Hi sa inyo mga ka-taste buds, ngayong araw tayo magluluto kami ng bopis. Ayan, so ito mga ka-taste buds, ayan o, pinakukuluan muna namin to. So dito muna namin nilagay. So ayan. So madami-dami din tong ano, baga. Saka may puso din yan, saka yung lalamunan, mga ganyan. So ito mga ka-taste buds, so na-prepare ko na ibang mga ingredients, ayan. So meron tayo ditong sili, ayan, dalawang klase ng sili, isang siling labuyo, siling green, siling pansigang, luya, sibuyas, bawang, ito pa yung ibang sili. Siyempre meron tayong carrots, saka labanos. And syempre, atsuete, meron din tayong asin, pwede natin ilagay yan. Syempre, ang main na ilalagay natin pampaalat dito ay patis. And maglalagay din tayo ng konting toyo. At ito naman yung pinakukuluan namin. Ayan, halu-haluin natin to. Ayan, okay na yung ganyan. Ngayon, gagawin namin dito is, kukunin natin dito yung baga. Ayan. Tignan nyo, ang ganda ng pagkakakulo. Kulong-kulo yan. Ayan. So, ito mga ka-taste buds, so ayan, natanggalan na namin to ng tubig. So ganyan yung kinalabasan. Ang ganda ng pagkakakulo nito. So ngayon naman, pwede natin ito simulan lutuin. So mag-isa na tayo dito. So kunin natin to. Ayan, lagay natin dito. Ano muna pala natin yung tubig. Ayusin ko muna. Ayan, painitin muna natin to bago tayo maglagay ng mantika. Lagay natin mantika. Tamang dami lang ng mantika. Okay na yung ganyan. Ayan, kumukulo na. Ay, kumukulo na. Mainit na ang mantika. Ayan, nanganalsik to. So, gigisa na natin. Pwede natin pagsabay-sabay yan paglalagay ng sibuyas, luya, saka bawang. Kaya hayaan muna natin na mag-gisa to. So, mga ka-taste buds, lagay na natin to. Yung pinakuluan natin yung baga ng baboy. Ayan. So, haluin muna natin to. So, lampas 2 kilo siguro to eh, itong nabili namin. Pinachop na rin namin yan doon sa palengke. Pwede naman kasi yung ganoon. So, ito, kukunin ko muna yung paminta. Hindi ko pa pala nai-ready. Yan. Kunin ko muna yung paminta. Lagyan natin paminta yan. So, ito, lagay tayo ng paminta. Ayan. Dinamihan na natin yung paminta. Ayan, maglalagay tayo ng patis. Tamang dami ng patis. Tansyahin nyo na lang. Ayan, maglalagay tayo ng bay leaf o dahon ng laurel. Kaya napaka-importante niyan. Then, hahaluin muna natin to. So, ngayon pa lang, napakabango na. Yan, kailangan ma-mix natin maigi yan.
Ayan. Then maglalagay tayo dito ng atsuete. Ayan. Lagyan na natin ito lahat. So pampakulay. Magdadagdag pa tayong tubig dyan. Doon na natin ilalagay sa pinaglagyan ng atsuete. Tignan niyo yung kulay niya. Naging gano'n na kaagad, oh. Ayan, lagay naman tayo ng tubig. So maglagay tayo ng tubig para hindi ito matuyo. Then haluin natin pagkalagay ng tubig. Lagay din tayo ng asin. Tamang dami ng asin. Huwag marami dahil maglalagay pa tayo mamaya ng toyo. Then haluin natin. Then maglalagay ako dito ng Knorr pork cube. Ay, pork beef pala para ano. Ayan, ngayon maglalagay muna ako ng Knorr beef cube. So ayan. Halo natin yan dyan. Habang di pa kumukulo. So pampasarap, pampalasa na din. So optional lang yun ay paglalagay nun. Ayan. Then pakuluan muna natin to. Ayan, haluin muna natin to. So kumukulo na uli. So sa puntong to, pwede na tayong maglagay ng ano dyan, ng toyo. Pero wag naman napakadami. So kasi itong toyo, ano na yun eh, pampalasa na din at pampakulay na din dito sa ating bopis. So hindi natin masyadong dinamihan. Haluin natin. Pagkahalo, maglalagay naman tayo ng suka at hindi natin ito hahaluin pagkalagay ng suka. Ay hindi, mamaya na pala ako maglalagay ng suka kasi ilalagay ko pa yung ano, yung carrots at saka labanos. So ang gawin natin, pakuluan muna natin ito ulit at saka ko ilalagay itong carrots saka labanos. Ito naman luto na yan, so mas pinapalambot pa natin. So ito mga taste buds, maglagay na tayong suka. Ayan, konti suka ilalagay ko dito. Ayan, okay na yung ganun para hindi tayo masyado, dagdagan pa natin bahagya. Ayan, hindi ba natin hahaluin yan. Ayan, so ito mga taste buds, naka 2 minutes na. Then pwede natin haluin yan pagkalagay ng suka. So ayan, hindi kasi natin pwedeng haluin yan pag yung pagkalagay pala ng suka. So ayan, ito maganda oh, sa luto ng bopis, meron siyang mga bahagyang sabaw. So ayos yung ganyan. So hindi siya dry, di ba? So ilalagay na natin tong carrots at saka labanos. So ito, ang dami, di ba? Ayos na ayos yan para sa ganitong karami. 2 kilo mahigit naman yung ating ano eh, yung baga. Ayan, kailangan natin ilagay lahat. Ayan. Haluin na natin to. Then pakukuluan natin to na luluto natin to ng mga 5 minutes pa, another 5 minutes. Then saka natin lalagay yung sili.
Dalawang siling ilalagay natin dito, dalawang klase. Isang siling labuyo at saka isang siling green. Ito mga taste buds, lalagay ko na yung sili. Dalawang klase ng sili. Ayan, madami-dami. So meron tayong siling labuyo at saka siling green. Ayan. So halo-haluin lang natin to at pakukuluan pa natin to. Ay, pakukuluan, lulutuin pa natin to ng mga 5 minutes pa. Then, pwedeng pwede nang ulamin. So, ayan. Hayaan muna natin na ganyan. Ayan, so ito mga ka-taste buds. So nailuto na ulit namin ito ng another 5 minutes at ayan na, luto na ang napakasarap na bopis. So ayan, oh. O, kaya kung gusto niyo rin ng ganito, napakasarap na ulam yan. Pwede rin nyo nang gawing pulutan yan. Diba? Depende na sa inyo. So ayan, oh. Kaya kung nagustuhan niyo yung luto namin na to, subukan niyo rin yan. Sarap niyan. Subukan niyo rin yan.